Boya, boya.
For today's mini vlog ay samahan niyo po ako na mamalengke. Ako lang pong isa, guys, hindi ko sinama si Roger. At dahil 11 in the morning na po akong lumabas ay medyo mainit-init na siya kaya nagdala na lang po ako ng payong. Medyo tamad kasi ako, guys, na lumabas ng maaga. Nakakapagod din ano no, yung maaga baka na gumising. Malapit na pala tayo ngayon sa ICE. May bibilhin lang ako doon, guys, kasi na ano ko ba, na remember na kaunti na lang yung medicine ko kaya nagpunta ako dito at bumili na rin. I make sure po talaga na meron po akong stock sa gamot ko, guys, para hindi ako maubusan ba. At dahil andito na rin ako sa loob ng mall ay naggrocery na lang din ako yung wala na kaming stocks ba kaya binili ko na rin dito. Kaunti lang naman kasi naggrocery man kami last Monday. At bumili na rin ako ng mais na para gawing popcorn ba para gawa ako dito sa bahay. Ay salamat, meron silang stocks na ganito. Ito talaga yung hinahanap ko ba. Ito kasi yung gusto na bread ni Roger. Minsan kasi wala silang stocks. Ano, madali lang siguro itong maubos no na stock nila kasi pag naggrocery kami wala silang display. Pipila na pala tayo, guys. Ito, nagantay na ako para magbayad na. Ako lang pong mag-isa na naggrocery today at nagmerkado na rin para bibili ako doon ng fresh na mga isda at saka squid at shrimp. Ito pala yung public market sa Tagbilaran, Bohol, guys. Tingnan niyo, malaki no. So pagpasok ko pa lang yan, guys, ay naamoy ko na yung isda. Ito po yung daming isda na display dito oh. Tingnan niyo. Hindi ako masyadong nag-video kasi kung lalabas ako na mag-isa ba, kung wala si Roger, walang mag-video sa akin. Medyo mahirap din. Bumili pala ako ng sineguelas para ipatry ko kay Roger at saka yung guso. That's guso. Say it.
Guso.
<laughs>
Guso.
That's the last bit.
Yeah, look at this.
<laughs> You eat that all.
Oh, boya, boya.
<laughs> You like it?
Mm.
Nice.
Mm.
Lagyan natin ng asin. He puts a little salt. Try.
<laughs>
What it's like.
Mm. Very bitter.
<laughs> Bitter?
Yeah, very bitter this one.
You like it?
Not really.
<laughs>